Magandang hapon. Update na muna tayo sa lagay ng ating panahon ngayong araw ng Lunes, September twenty-five, twenty twenty-three. Sa kasalukuyan nga ay itong hanging habagat o Southwest Monsoon, patuloy pa rin yung epekto sa may kanlurang bahagi ng Visayas at ng Southern Luzon. Kaya asahan nga natin yung maulap na papawirin, may mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkidlat, pagkulog dito sa area ng Mimaropa, sa may Western Visayas kasama na ang Negros Oriental, pati na rin sa may Zambales, Bataan area. Kaya paalala pa rin natin sa ating mga kababayan na inuulan na, lalo na noong mga nakaraang araw pa, ay maghanda sa mga banta ng pagbaha at pagguho ng lupa kapag meron tayong moderate to, uh, light to moderate with at times heavy rains. Para naman dito sa areas ng Metro Manila and the rest of the country, asahan naman natin mas magandang panahon, partly cloudy to cloudy skies na may mga isolated rain showers or thunderstorms. Yung ating mga Regional Services Division maglalabas ng rainfall advisory, thunderstorm advisory o di kaya heavy rainfall warning kung kinakailangan naman. So mayroon din isa tayong uh, minomonitor low pressure area sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility, nasa layong one thousand nine hundred thirty kilometers silangan yan ng Northern Luzon. Itong low pressure area na ito ay nananatiling mababa ang tsansa na maging bagyo in the next twenty-four hours. Para naman sa lagay ng panahon bukas, inaasahan nga natin dito sa may Luzon area, sa may Mimaropa, patuloy pa rin na magiging maulan. Uh, cloudy skies with scattered rain showers and thunderstorms. Para naman sa Metro Manila at sa nalalabing bahagi ng Luzon, better weather condition pa rin, partly cloudy to cloudy skies, may mga isolated rain showers or thunderstorms. Para naman bukas sa Visayas at Mindanao area, inaasahan nga natin dito sa Western Visayas, kabilang na ang Negros Oriental, cloudy skies pa rin tayo, may mga scattered rain showers and thunderstorms. Para naman sa nalalabing bahagi ng Visayas at Mindanao, partly cloudy to cloudy skies na may mga isolated rain showers or thunderstorms. Then, uh, agwat ang temperatura sa may Iloilo, twenty-five to thirty-one degrees Celsius, sa Cebu naman ay twenty-six to thirty-two degrees Celsius at sa may Davao ay twenty-six to thirty-four degrees Celsius. Wala pa rin tayong nakataas na gale warning sa kahit na anong baybayin ng ating bansa at yung mga karagatan natin dyan ay magiging banayad hanggang sa katamtaman. Para naman sa three-day weather outlook ng mga pangunahing syudad natin dito sa Metro Manila and also sa Baguio in the next three days, Wednesday to Friday, partly cloudy to cloudy skies, may mga tsansa ng mga localized thunderstorms, lalo na tuwing hapon at gabi.
Agwat ng temperatura sa Metro Manila maglalaro mula twenty-five to thirty-two degrees Celsius, sa Baguio naman ay seventeen to twenty-four degrees Celsius. Dito naman sa Legazpi, kung for today at tomorrow, partly cloudy to cloudy skies tayo. Pagdating naman ng Wednesday to Friday, doon na magsisimula maging maulan sa may Legazpi area, kaya pinag-iingat natin yung ating mga kababayan sa areas na yan. If ever magkakaroon man tayo ng light to moderate wind at times heavy rains dahil posible nga yung mga pagbaha at pagguho ng lupa. Agwat ng temperatura sa Legazpi City maglalaro from twenty-five to thirty-two degrees Celsius. Sa Metro Cebu at Metro Davao, inaasahan naman natin patuloy pa rin yung partly cloudy to cloudy skies condition na may mga tsansa ng mga localized thunderstorms lalo na tuwing hapon at gabi. Agwat ng temperatura sa Metro Cebu maglalaro mula twenty-five to thirty-three degrees Celsius at sa Metro Davao naman ay twenty-six to thirty-four degrees Celsius. Araw ay lulubog mamayang five fifteen ng hapon at sisikat bukas ng five forty-five ng umaga. At yan muna ang latest mula sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Veronica C. Torres, nag-ulat.